Ayan o, sponsor oh.
Ayan, size forty-one.
Ayan.
Barbecue tsaka yung dalawang.
Oh, ang gwapo pa. Kasya, wow, ayan oh.
Hello guys! Alam nyo, onti na lang medyo maniniwala na ako na may oras si Diwata sa mga tao na may dalang regalo sa kanya, pero busy siya pagdating sa mga customers na gusto lang magpa-picture sa kanya. Panoorin niyo tong video na to at kayo na ang humusga kung totoo ba yung mga issue na binabato kay Diwata na namimili siya ng taong i-approach or i-entertain when it comes sa mga picture, sa mga video greetings, mga ganyan.
Ayan o, sponsor oh. Ayan, size forty-one. Barbecue tsaka yung dalawang. Ganda yan para sa'yo. Oh, ang gwapo pa siya naman siguro. Kasya, wow, ayan oh, wow. Kasya. Oh, kasya, kasya. Deserve. Ayun oh. Ayun. Bagay na bagay oh, wow. Galing. Deserve mo yan, idol. Magpahag daw, pwede daw. Hindi pwede na. Oh, grabe naman. Ang sarap maging diwata. Ang sarap maging diwata. Yan. Deserve yan ni Idol Diwata. Diwata, ipaglaban.
Perfect.
Yun oh.
Perfect.
Sayaw sa
So, ang sabi sa video caption, Diwata niregaluhan ng original na sapatos ng fans. Kaya hindi busy si Diwata at todo ang ngiti. Ayan. And ang binigay ay parang Adidas na Samba White. And I think nasa eight K or nine K pesos din to kung i-convert natin. Medyo mahal din para sa sapatos lang. So, disclaimer lang, hindi naman tayo basher ni Diwata. And kung papanoorin niyo yung mga previous videos ko tungkol nga sa issue na to, lagi kong sinasabi na tao lang din naman si Diwata and priority niya talaga yung negosyo niya. At may mga taping din siya, may mga iba't ibang racket din naman si Diwata. Kaya naman wala talaga siyang oras para i-entertain lahat. And kahit naman tayo, eh, may mga araw talaga na hindi tayo camera ready or ready na makuhanan ng picture, magpa-picture kasama yung ibang tao, or hindi tayo laging masaya. Dahil syempre nai-stress din naman tayo sa ating mga problema sa araw-araw. And hindi naman natin alam kung ano ba yung nangyayari sa buhay ni Diwata sa loob ng twenty-four hours, diba? So mahirap nang mag-conclude kung ganito ba ang approach ni Diwata sa lahat ng tao na gusto magpa-picture sa kanya sa paresan niya. Pero lately kasi, ang daming kumakalat na video sa internet na nagpapakita na medyo may attitude yung mga sagot ni Diwata sa mga gustong magpa-picture sa kanya or magpa-greet. Tulad nito ni Kuya na gustong magpa-greet dahil daw birthday niya. Pero panoorin niyo kung ano yung sinabi ni Diwata.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman oh. Lilipas din yan, kuya.
O, di ba? Isa lang 'yan sa mga videos na nagpapakita ng ugali ni Diwata sa mga magpapapicture sa kanya. And marami rin ako na vlog dito na ayun nga, medyo iba yung tono niya kapag tumatanggi siyang magpa-picture. Pero gets ko naman na kahit naman tayo kapag bigla tayong bibigyan ng regalo or may pasomething sa atin yung tao, parang nakakabastos kung hindi natin sila papakitunguhan ng maganda, di ba? Pero sana eh, maayos yung pagkakasabi natin or pagka-deliver natin ng message kung busy talaga tayo at wala tayong oras na magpa-picture or mag-video greet. Para hindi naman nakakabastos sa mga tao na talagang dumayo pa sa paresan mo para lang makita ka. And suggestion ko lang para kay Diwata kung napapanood mo to, I think much better kung magkaroon ka ng schedule dyan sa paresan mo para alam ng mga tao kung kailan ka busy or kung kailan ka pwede para magpa-picture. Para alam din nila kung kailan ka kukulitin or pupuntahan para magpa-picture nga or para makita ka lang. Dahil sa totoo lang kasi, hindi naman talaga pares yung pinunta ng mga tao dyan. Especially ngayon na sikat na sikat ka na. Unlike before na ang pumupunta lang sa'yo mga taxi driver, mga habal, mga Grab, mga angkas driver. Pero ngayon, iba't ibang klaseng tao na yung pumupunta sa paresan mo. Hindi dahil sa pares mo, dahil gusto din nila ikaw makita. Pwede yung iba eh na-inspire sa story ng buhay mo. Pero meron din namang mga vloggers or mga gustong sumikat at gusto kang gawing content. Pero 'di ba, sana naman kung hindi ka talaga pwede that time eh sana maayos yung pagkakasabi mo, hindi yung parang mga nakikita ko dito sa internet na medyo iba yung tono. Pero kayo ba, anong masasabi nyo sa video na to? Nagbago na ba talaga si Diwata? At may oras siya para sa mga taong may regalo sa kanya pero sobrang busy niya kapag wala kang dalang regalo? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.